Sa bidyong ito, mamamasyal naman tayo sa bayan ng Dingalan. Kilala ang Dingalan sa tawag na Batanes of the East, kung saan madadaanan natin ang scenic road ng Nueva Ecija to Dingalan Road. At papasyalan din natin ang ginagawang daan na kokonekta sa Dingalan at Baler, ang Dica Road. Ako nga pala si Elvin, Tubong Caloocan. Halina't samahan niyo po kami muli sa aming moto adventure. Tara, umpisa na natin ang video. Good morning mga tropa peeps! Biyahe tayo ngayon, punta tayo ng Dingalan. Punta lang tayo ng Dingalan upang marelax ang ating mga isipan. Unwind baga. Time check ngayon, 4:49. Nasa unahan tayo ng ating mga grupo. Ito, nasa likod do isa. Oh. Medyo ano muna tayo, nilay-nilay lang. Mula dito sa bayan ng Pangasinan, madadaanan natin ang Alcala, Pangasinan, Rosales at San Jose, Nueva Ecija. Ang estimated kilometer lahat-lahat nito ay 160 kilometer. Ayun na, umo-overtake na. Ibig sabihin, nakat daw ng pacing.
Hindi, nakita lang yung liwanag eh. Kaya mo, ano eh, dire-diretso eh.
Anong daan na ito, Patrick? Rosales?
Ha?
Rosales ang daan.
Rosales. Ewan ko, yung tinuro ni Pearl.
Ba't magbuka ka ba, Bart?
Ah, nga, dadaan tayo Bongabon.
Hindi, wag.
Umingan kung gano'n, nun sa kabila. Pero yung tinuro ni Pearl, hindi dadaan nun eh.
Ah, okay.
Ako ah.
Ano na to? Ah, Santo Tomas.
Ayun, yung Santo Tomas, yung maliit na ano, bayan.
Oo, nasa bayan pala tayo ng Santo Tomas.
May ano, Shell?
Ano ba kayo? Ano ba yung?
Wala pa Shell.
Petro na lang. Ah, mapagas din ako eh.
O, sige, teka lang.
Magpapagas ka din?
Oo.
Kelvin.
Andito.
Papagas ka din?
Oo.
Ha? Ha?
Ang daming siklista.
Ano nga, kung kala ko saan, walang signal si Pearl eh.
Ay, lang.
Bablog na si Elvin.
Kanina pa, kaya bigla-biglang nawawala. <laughs>
Ah, sabi sa inyo eh. Kaya ako sa baby niya eh.
Tangina baby ang puta. Wala ako nun.
Wala ako na.
Wala ako nun, par. Kung meron man, edi sana nandito sa likod ko. <laughs> At sa hindi inaasahan, ito ang sumunod na nangyari.
May isiya na ba eh.
Galing na mo ba?
Bale sa part na ito, naplatan pala yung isa namin kasama, ang naka-ADV.
Bagalan mo lang. Bagalan mo lang, no? Bagalan mo lang. Baka, ano, malayo na yan eh, nasa likod eh.
Ah, sabi mo wala na sila.
Takbo ano.
Nueva Ecija na pala to. Dito na kami guys, may Nueva Ecija Arco sa may San Jose. Okay, papasok na kami dito sa may ano, Arco ng Nueva Ecija, San Jose. Ang San Jose Lupao Road. Papuntang Dingalan. Ito pala yung ano nila, ano, Eagles. Hintayin lang natin yung mga kasama natin.
Kasalukuyang hinahanginan ang kanyang gulong at naghahanap kami ng vulcanizing shop para maayos ang kanyang gulong.
Saan ba sila? Gagi, nasaan na sila? Ayun, ano pa pala, naghahangin pa pala sila ng ano, ng gulong.
Puro gulong na lang. Puro gulong na lang ang pinagsasabi ko.
Nandito na kami sa may, ano to?
Nakarating na kami sa bayan ng San Jose, Nueva Ecija.
San Jose, Nueva Ecija.
Habang kami ay naghahanap ng pwesto at yung ibang mga kasamahan namin, naghanap muna ng mga motor shop upang mapaayos ang kanyang gulong.
Ayun, maganda yung simbahan dito ah.
Habang hinihintay namin sila, ito ang mga sumunod na nangyari.
Simbahan ng Nueva Ecija. Ayun. Ito na po nangyayari sa aming biyahe. Oh, kukurba na lang kami. Shoutout kay Cobra. Ito. <laughs> Baka naman, Cobra. Nagkaberya yung isa namin kasama. Nandito kami sa may San Jose, Nueva Ecija. Ay, nagpapalit pa doon ng gulong. So, ang balak ngayon, hindi natin alam kung anong balak ngayon. Ewan ko kung anong babalakin namin kasi yung balak namin, hindi namin alam yung balak. Ano, Pat? Anong masasabi sa biyahe natin, Pat?
Wala, ano.
Ini-interview ko na nga itong kasama ko eh.
Hindi talaga natin maasahan ang aberya sa biyahe.
Ha? So far so good, no?
Gayun pa man, kahit magkaroon man ng aberya, dapat enjoyin pa rin ang ride.
Update na lang namin kayo mamaya. Once na nag ano na ulit.
Sa puntong ito, habang hinihintay namin ang aming mga kasamahan, aming nililibang na lang namin ang aming mga sarili.
Combination ay combination. Nag-combine na kami. Bye. Dapat kino-content din to ni Miss Patty Chu eh. Nasa loob.
Habang kami dito naghihintay sa may Petron, nag-usap na kami ng kung saan yung susunod na biyahe. Sabi ko, tinanong ko muna dyan si Purge, ano, saan tayo, Purge? Tinutok ko naman sa kanya yung camera. Ewan ko lang, alanganin ako sa budget. Ayun, tinanong ko rin muna dyan si Patrick. Tapos yan, tinutok ko rin sa kanila kung nag-iisip din yan kung sasama ba sila o hindi. Tapos yun lang naman, ayun yung ano namin dyan, usapan namin dyan. Kung saan ang susunod na biyahe. Kung anong date o bahala na kung anong mangyayari.
Matapos sa mga aberyang nangyari, nakaalis na rin. Ngayon, dire-diretso na to. Kaso, hindi pa pwedeng dire-diretso. Ang daming nagkakat dito sa San Jose. Ito pala, may payusan din pala dyan.
Dito ah.
Agro, industrial. Saan tayo? Diretso?
Diretso lang ata yan. Gago ah.
Okay, ha. Waiting tayo dito. Diretso lang. Okay guys, nandito na kami. Sa hindi ko pa alam, basta dito sa may bandang Nueva Ecija. Saan bang parte ito, Patrick? Nueva Ecija.
Ano eh.
May nakikita ka ba dyan?
Mukha, ano, junction
Ay puta, alam ko na to. Mukhang nadaanan ko to sa bike.
ng ano, ng Gabaldon. Ah, dire-diretso na to, 20 kilometers oh, nakalagay.
Di na. Oo, kasi ayun o, ano na to eh. Yung ilog na yan. Oh, panoorin nyo na lang dito. Ilalagay ko na lang sa aking mga video. Ang binike ko. Ayun na yun. Pagliko dyan, yun na yun. Gabaldon na. Gabaldon Arco. Ayun o, Arco na ng Gabaldon, guys.
Tama lang tayo mga picture sa mga arko. Ano ba magandang arko? Dingalan?
Dingalan, tapos ito. Itong ano na to. Kaso biglang umataw. Ito.
Sila ano si Birds eh. Elvin.
Ito na. Arko na to eh. Kaya kailangan nilang huminto.
Minto ba? Minto, minto, minto.
Ayun o, tayo picturan.
Akin na, pangit naman eh. Maligayang pagdating lang eh.
Ayun o, ayun o. Yung may agila na yan.
Ah.
Ay puta, ang daming tao. Ito ang bundok ng Sierra Madre.
Kita mo ba kami? Yung nandun sa kanan?
Oh, kita ko kayo.
Sinahan mo yung ano.
Sino?
Sila ata sila nag-go eh. Sila, ayun na pala.
Ayun na oh. Rekta na kami ng Dingalan. Nandito kami ngayon sa may Gabaldon. Hindi maayos yung pagkakakuha ko. Putik na yan.
Wala eh. Wala na.
Okay na ba yun? Okay na yun? Ay, iba pala itong kasama nyo. Akala ko si La Ferdinand. Ah, si Kuya Ryan di pala to.
Oo, nandun na, ihintay ka nga namin eh.
Ah.
Putang ina, may nakaanong ba tong sasakyan?
Lakas yung mahon na ito ah.
Tip natin na ano, saan pupunta? Tama ba? Destinasyon natin.
Oo. Siya na bahala kung ano, saan tayo pupunta. Ahon pala dito, no? Kaya pala, buti lang talaga yung nagbike ako hanggang Gabaldon, hindi ko na diniretso to. Putang na, wasak na ako nun.
Gabaldon.
Pero banayad lang. Banayad lang siya, oh. Gabaldon, 15 kilometers.
Nga lang, maano pala yung jacket ko. Hindi, o sakto. Puro truck.
Ganda ng bundok sa kanan, guys. Oh.
Bago, may uma-overtake dito eh ha. Ano si Calvin eh.
<laughs> Oo.
Sabi,
Oo, sarap. Sarap mag-ride. Tanggal ang iyong problema.
sa bike no.
Ay, <laughs> bike pala yun.
Ride, naging ride na lang eh kasi kapagod mag-bike eh.
Kaya, <laughs>
Hanggang dito ka lang sa Gabaldon.
oh, hanggang doon lang sa Gabaldon.
Ano?
Oo. Ito sila Ferdinand, no?
Baka magkakapote na sila. Putang ina, may tubig na si Calvin na muna.
<laughs>
May tubig lang sa ulo na mga pintuto ko ng ano. Gago, maambon na. Kaya pala minto, boy.
Bakit?
Maambon.
Yung ano, lapit na namin sa bundok oh. Parang drawing lang eh oh.
Ha?
Parang drawing na realistic.
Kaya nga eh.
Hindi siya gumagalaw na ewan. Oh? Ano, first time ko lang din doon makakarating eh.
Na, last nung headwind na puta, hirap bumaba ang motor eh.
Oh. Grabe, ang ganda. Truck.
May truck dito ha, mga overtake. Grabe.
Kami, pinada. Pasok na natin. Ah, dito na, I love Dingalan. Dito na ako, I love Dingalan. Dito na ako, I love Dingalan.
Pagpasensya nyo na guys yung aking ano dyan, yung aking
Okay, nandito na kami sa may Dingalan Arco.
mic dyan, nag-i-static na naman.
Ayun oh.
Ewan ko kung ano nangyari.
Putang ina, maaraw, umuulan.
Nabasa siguro. Di ko naitago kasi yung time na yan, umaambon-ambon.
I love Dingalan. Baba na kami.
Tsaka malakas yung hangin. Kaya siguro nag-aano yung static.
Naglowat pa yung GoPro ko.
Naga-ground baga.
Tama ba? Eh, parang lumubog.
Oo nga. Mukha nga.
Kaso, yung kanan, ano eh, bangin lang eh. Dito.
Ayun oh, bangin oh. Ang lakas ng hangin oh. Patay na naman yung ano niyan, drone.
Ayun oh, tangina, nakikita ako na boss.
Yung alin?
Yung view ng ano, dagat.
Yun, dagat.
Ayun oh.
Yun, dagat, dagat.
So medyo malayo pa to eh. Overtaken nga ako sa.
Uy, puta na, ang ganda sa kaliwa oh. Woo! Tangina, dagat. Tangina, ngayon lang ulit na ako nakakita ng dagat, padi eh.
Ayun oh.
Slow down. Accident prone area.
Nakakagutom, boss ah.
Oh, gagi, banking dito, medyo matulis ah.
Gago, matulis nga. Putang ina.
Anto, slow down, may harang, may harang. DNR station. Oh, grabe. Dito na kami sa may I Love Paltik.
Naka 170 na naman ako gani. Masakit na naman sa bulsa gani.
Oo, tamang isa-isang daan lang muna. Pangamo, sabi ko po, tinatansya ko, baka wala na akong pang-uwi eh. Ahon, padi.
Takot na, pahirapan pala to. Ahon na. Putang ina, may batis boy oh.
Ayun oh.
Pwede na dyan no.
Pwede na. Ahon ulit.
Gago, parang kumukunat boss ah.
<laughs> Belo.
Tapos sumisikip ang gilid ko kaya.
Habang binabaybay namin ang ahon ng Dika Road ng Dingalan, ito ang nangyari.
Ayun, tarik oh.
Gago, tumatarik boss.
Masusulyapan mo ang ganda ng kapaligiran at ang Philippine Sea.
Tumatarik gagi. Di siya yung maliko na ano, banayad lang yung ahon.
At ako naman ay manghang-mangha
Oh.
Patarik na patarik siya.
sa mga nakikita ng aking mga mata.
Kaya pala maganda yung view, patarik na patarik.
Habang kami ay nag-uusap ni Patrick sa bandang kurbada,
Char na ko eh.
Uubusan ako. Uubusan tayo niyan. Sana.
Ang tarik oh. Buelo. Gagi, buelo. Sobrang tarik.
Puta na na-overtaken mo yan. Hirap ako, puta.
Gago, ito pa oh, tarik pa oh. Gagi, puta, napakatarik.
Binidyohan mo.
<laughs> Oh.
Gago, kunat. Tangina mo, nasa baba pa ako. Mali puwelo ko. Tangina mo, sa baba ako pumelo, puta.
Hamog!
Uy, putang na, ang ganda ng dagat.
Manghang-mangha ako sa dagat yung nandiyan dyan ako eh.
Tangina, parang dapat bumaba.
Kakamangha ang karagatan. Ayan na, habang nag-uusap kami dalawa ni Patrick dyan. Ito ang mga sumunod na nangyari.
Ito na yung Pacific.
Malalaman mo talaga malamig yung lugar, may pine tree.
Ayan na.
Ayun yung grotto, boss, oh. Nakikita mo yan, Ben, yun, oh.
Saan? Uy, gago.
May ulo. Uy, gago.
Putang ina. <laughs>
Gago nandun, oh. Sa kanan, ayun, oh, may ulo.
O, di ba? Kamuntikan lang.
Mamaya na, putang ina. <laughs> Muntikan pa ako, putang ina.
Ngayon, back to focus tayo sa ano ngayon.
Gago. <laughs>
Tangina mo, nasa gitna nga ako, eh.
Back to focus sa pagdadrive.
Ah, okay, kita ko na.
Yung ulo <laughs> na. Grabe kasi yung ano.
Ayan o, basta manghang-mangha kami dyan.
Ayan na, kita ko na. Ayun oh. Ano yun? Ano, hindi ako makalingon eh. Ayun oh, putang ano yan.
Dito ba yung ano, yung view? Yung Dingalan view?
Oo. Pacific Bay yata, tsaka yung grotto yata eh.
Oo, una yung grotto. Parang grotto ata yung una eh.
Siguro. Ah, hindi ko lang alam kung ano yung nakapin sa kanila eh.
Yun nga din di ko sure.
Ah, ito pa oh. Wow!
Hindi na ako nag ano eh. Hindi na ako nag-google. Tangina, parang ang SPG ah.
SPG lang eh, no? Ayun oh. Wow! Putang na, first time! Woo! Woo! Putang na.
Kala mo nasa highest point ang puta.
<laughs>
Yan yung mga ano eh, sa highest point eh. Mga naka sasakyan, mga nakahinto pa.
Ayun.
Kung kakain kaya muna tayo dito, ano.
Oo.
Agago, alas 12 na eh.
Teka daw, teka daw. Kaya naman pala. Ito yung unang view dito.
Ay, pangit yan.
Dito yung grotto.
Hindi, kaya daw.
Teka daw.
Pa-side daw.
Hindi na kami umakyat sa mismong grotto.
Lakas ng hangin, no?
Sa kadahilanang naghahabol na rin kasi kami sa oras.
Calvin, oh. Tingnan mo si Calvin. Ayun, oh. Ninilay-nilay, oh. <laughs> Nilay-nilay.
Sa kasamaang palad, ayon sa mga lokal doon, sarado daw ang Pacific View Deck na ang dapat ay pupuntahan din namin. Ngunit sarado. Kaya bumalik na lang ulit kami doon sa may Feeder 4 at naghanap na pwedeng maliguan na beach resort.
Okay guys, ito na. Pabalik na ulit kami. Galing kami doon sa may grotto. Sinubukan ko magpalipad ng drone. Hindi kaya, sobrang lakas ng hangin. Ito, makikita nyo to. Ito, ayan. Tak! Ngayon, ayan. Nakita nyo na. Nakita nyo na kung ano nangyari sa may drone shot natin dito sa may grotto. Sa sobrang lakas ng hangin. Kamuntikan ko na hindi ko na makuha. Lumalayo. Buti na lang, awa ng Diyos. Nabalik ulit na, bumalik ulit. Nabalik ulit ang ating drone shot, ay drone. Kamuntikan lang talaga. Ngayon, hindi ko na alam kung saan next destination namin. Pababa lang tayo muna ngayon. Liligo daw kami dagat guys. Dito banda sa may Dingalan guys. May resort daw dito na mura. Mura lang.
Ito. Nasabi nyo?
Solve pa.
Parang dito kanan.
Okay. Anong ano to?
Dinada. Putang ina yan. Dumudulas sa bato, gagi.
Ayan sila. Ayan sila guys. Okay, wala na. Oh no.
Tabi, tabi, tabi. May parating na motor.
Teka daw, gilid muna tayo. Ang dami nila. Oh, wala na oh.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.